Tara, uwi na guys. Ito na nga pala yung binilo ni, nana nanay nung ano. Oh. Nung nakaraan na linggo. Ito yung damit. Na kulay black grab. litaw na litaw yung <laughs> laki ng chan ko guys. O, oh. o oh, di ba? <laughs> parang ano. Parang 8 months na buntis. Grabe naman. Sabi ko na nga sa nanay ko na maliit eh. Sabi naman niya, stretchable. <laughs> Ay, nako. Eh, kaya gamitin ko na lang ito na pambahay, guys. wag na sa ano, pag pumunta sa trabaho, nagkakaisa makakasalubong. Kasi litaw na litaw yung malaki kong chan <laughs> Kanina umaga nung sinuot ko tong damit, oh grabe naman. Pit na pit, guys. Litaw na litaw talaga yung chan ko. <laughs> meron pa akong isang ano, meron pa akong isang damit na kulay red din parang parang ganito rin pero mas okay konti yun pero ito grabe talaga oh, oh di ba <laughs> Ay, ako, Litaw na litaw talaga yung chan, guys. Uh, at... Naku pa na. Tumataba na. ng Nga maadada kita yung pagsasarita. na nalumag ka. Amo o ni Papa Nunoton Deta. Panunoton Latan, alumlumtag ka pag may nakakasalubong ako guys pinapalit ko yung chan ko para hindi halata na malaki yung chan ko at saka iniisip ko na lang na abs ko to